Assalamualaikum everyone! How are you? Bumili na bili namin tong globo, oh. Ang ganda. Para sa mga bata, kung nasaan ang ano, kung nasaan ang ganito, ganito, ganyan, di ba? Geography. Oh, di ba? Ang ganda niya. Naikot-ikot pa siya. Oh, ang ganda, oh. Ayan, eto ang Pilipinas. Pinahanap ko sa anak ko, di ba? Ang galing naman. Oh, ng $30 na binebenta siya ng $35. Di nag-offer kami ng $30. Sabi niya, okay naman daw. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, matutuwa ang mga bata. Makikita nila kung nasaan ang bansang ganito, nasaan ang bansang ganyan. Oh, di ba? Oh, happy to buy. Happy talaga ako. Kasi yung anak ko talaga nung maliit, talagang napunta kami dun sa isang bahay, dun sa Aussie friend namin. Alam niyo ba, ito yung favorite place niya talaga, mag-magnifying glass pa siya. Tinitingnan niya talaga na maigi. Yun lang, assalamualaikum, jazakallah khairan. Bye!